Takar na takar, hindi ko pala napansin. Ang ganda naman ng stairs niya dito sa jeep. Tingnan mo, oh. Ang ganda. Ayan siya. Okay, katabi siya ng driver. Ayan. Diba? Ganda-ganda. Okay, dalawa yung daanan niya. Oh, dalawa yung daanan. Jeep to ha. Dalawa yung daanan niya. Isa sa harap. Ayan. Dalawang steps. Tapos, mayroon din sa likuran. Ayan sa likuran. O, diba? Ganda-ganda. Pero first ngayon ako nakita talaga ng ano, ng jeep na mayroong uh, hagdan sa harapan. Diba? O, ganda. Usually, ano, nandyan yung mga nakaupo, diba? Talaga. Pero ngayon tinanggal siya, ginawa hagdanan. Ayan siya. Diba? Ganda. Kaya papunta kaming bayan. Medyo matraffic lang. Hindi pa maayos yung daanan dito kasi nga dito nagkakaroon ng highway. Ayan. Oh, yung isa doon naman siya sa likod na daan. Bayad daw. Ano pa kuya? O, diba? May nagsasakay. Okay, doon naman bababa yung iba, diba? Doon hindi ang kagandahan. Ah, hindi nagsiksikan. Ah, may pang